Hello guys! Good afternoon! Uh, guys, welcome to my channel. Ayan guys, ngayon maglalaban na, maglalaban na naman tayo. Ngayon, araw ng Sabado. Ayan, o araw ng paglalaba. Ayan, ito na yan guys. Soapy. Ngayon, naglagay na ako ng ano, itong Zonrox. Lalagyan na natin ng ano, sabon naman. Tsaka isusunod natin itong mga damit. Ayan guys, napakarami nito. Itong nilaban ko, hindi ko alam kung ilang linggo ito na inano nila tinambak. Ayan, pagdating namin na may mga dalawang sako na siguro ito guys. Bali, yan o. Bali ito, nasabon ko na yan, yung mga kumot sa mga June. Tapos ito naman, ito. Tapos may meron pa doon. Ayan, tama na siguro yan guys kasi ano na, uh, parang ma, ma, ano, mahirap mabigatan. Tingnan natin kung pwede pa. Uh, siguro guys, tama na muna. Ayan guys, bali dito na rin kami magbabanlaw sa labas. Hindi na doon sa loob ng banyo. Ayan guys, oh. Ayan, dalawa pa yan. Labahin yan kasama ng ano, nasa labas. Uh, babanlawan ko pa yan. Para, ano, para mai-washing masabunan.
Ayan guys, ito yung pasalubong sa akin ng mga anak ko. Bali, one week kami ngayong ano, itong Friday. Kahapon pala. Ayan, ewan ko kung ilang linggo ito na tinambak nila. Tapos naman guys, ano, ayan, yung mga dala kong halaman, yan, dito ko na nilagay. Ayan. Tsaka doon sa taas. Uh, ginanyanan ko ito guys kasi pinapasok din ng ano, ng mga alaga ko. Ayan, walang itsura yung mga halaman ko pagdating. Kaya, ayan, ganyan na yung ginawa ko. Tapos, nilagay ko naman yung iba dyan. Ayan, ito yung mga halaman ko. Ito, kung hindi nadiligan, ayan, ganyan. Tuyo na din. Pero diniligan ko na siya kanina. Ayan, dyan, okay lang. Pero dyan sa taas guys, ayan. Uh, ano na. Ewan ko kung bakit anong nangyari. Baka dahil sa nalililiman ng ano, bonggambilya, kaya ganyan. Ayan, mangilan-ngilan na lang yung ano, yung natira sa paso. Dati, makapal yan. Ayan, kapareho dito. Oh. Ganyan. Yan, pagdating na dyan, ayan. Tapos dito naman, oh, okay lang. Ayan, tapos yun. Ayan, okay lang yan. Pagdating dito, ayun. Ayan, ako lang sa dilig yan guys. Kaya ganyan. Ayan, punta naman tayo dito guys sa likod. Ayan, bagong ano ko rin, oh, bagong lagay ko din. Dito ko inilagay yung iba na mga dala ko galing sa Leyte. Ayan, dito naman tayo. Ipapakita ko sa inyo guys yung ano. Kanina, nag-ano na ako, naglagay na ako ng ano, ng fertilizer. Yung, yung ano ngayon, yung lumalabas ngayon sa T V. Uh, rooting, ano ba yun? Basta umorder ako guys, nilagyan ko ito kanina. Nakalimutan ko pala ito lagyan. Ito yung nag-iisa na nandito. Ayan o. Oh.
Ayan, nanuyo na rin ito at saka naging madamo na din. Pero ang ginawa ko, nilinis ko muna pero hindi pa lahat. Ayan, oh, dati malago ang mga dahon nito. Ayan. Ito, wala na talaga. Ayan, wala nang dahon. Tuyo na rin ito. Ayan. Malago naman ang mga dahon pero kailangan dagdagan ko ng lupa. Kasi lumitaw na oh, yung puno niya. Ito. Okay lang ito. Kailangan linisan para ano, uh, para matanggal yung damo. Kaso may kinakatakutan kasi ako dito guys. Baka mahawakan ko o dumikit sa akin. Yan ang ano meron dito sa amin. Uh, talaga kanina may nahuli nga ako, malaki. Yan, lumalabas lang yan guys pag ano, ting-ulan. Ayan, ganun din ito oh. Ayun. Ganyan na siya. Yan, ito yung mga ano, orange. Tapos ito naman yung durian ko. Yan, ganyan na siya kataas. Yan, orange din. Tapos ito naman yung longgan. Ayan, na-survive ko rin. Tapos ito naman yung ano, ano din to guys, durian din. Uh, may nabuhay pala na grapes. Ayan. Tapos ito, kiat-kiat itong dalawa. Ayan, orange. Pag namunga na lang guys, malalaman natin yan. Pero alam ko kadamihan orange at saka kiat-kiat ito eh. Tapos ito naman yung ano, durian. Tapos yung avocado ko, kasabay ito yung nasa Leyte pero nauna ko lang ito ano, itanim dito. Ayan, ganyan na siya kataas. Tanggalin natin yung ano, yung mga dahon na sira. Tapos yung papaya ko, ganyan na yung itsura. Ewan ko kung anong ano nito guys. Siguro ano, yung pinaglalagyan niya kulang yung ano, kulang yung paso. Kaya ganyan. Ay, ito pa din oh. Kulang pa sa linis. May mga damo pa sa ilalim. Yan, tapos nilagay ko na rin yan guys kasi ano, uh, mayroong nabali. Yan oh. Eh, ano ko na lang, tinalian ko ng wire para umano bumalik sa dati. Eh, dahil yan sa pagdaan ng mga aso ko. Ayan. Tapos ito naman guys, yung, ito yung ano, uh, kasama ng, yung mas nauna kong itanim. Namumunga na rin ito ngayon, namumulaklak na siya. Ayan, tapos pati nag-ano na rin ng mga dahon.
Ayan. Kailangan ko silang ilipat sa ano o dagdagan ko pa muna ng lupa. Para ano yan. Siguro bago ako babalik doon sa Leyte, dadagdagan ko ng lupa ito. Para hindi naman ganyan. Nakalitaw na yung mga ugat nila. Tapos ito naman guys, oh. Ganon din ito. Yan, tapos itong sibuyas ko. Ano pa lang ito, maliit pa lang ito. Pagbalik ko, yan, ganyan na sila. Siguro pagbalik ko sa susunod, puno na. Yan, ito yung ano, meron kami dito sa Baguio. Na yung mga ano, yung malalaking sibuyas. May ano pa nito guys, may mas malaki pa, yung matataba. Yan, ito. Uh, ano ito, orange din. Tapos ito naman, ganon din. Pero tingnan mo yung pinya ko. Pero ito, nakalagay lang ito dito. Ah, nilagay ko lang dyan. Pero ngayon, itinanim ko na. Ayan, kasama niyan. Pero ito talaga, yan. Ah, pinasok din ito ng, <laughs> ano ko, ng mga alaga kong aso. Ayan, ngayon diniligan ko siya dahil nakakalimutan din nila diligan noon. Ayan na siya. Ayan, bumalik na ulit. Ayan. Tsaka ito din. Ano, orange din ito na may pinya din. Ayun. Ah, pag ano, yung paso, ano ko, ililipat ko yung iba dyan. Kasi may mga tumutubo na rin, oh. Para mapadami ko naman sila. Doon sa Leyte guys, nakita ko yung mga pinya. Ah, halos sabay-sabay silang namumunga. Doon lang yun sa backyard ng, ano, ng tiyahin ko. Ah, nakapaligid sa bahay nila. Ah, namumunga ng sabay-sabay. Kaya natuwa ako. May tinanim naman ako doon na pinya doon sa pinaglinisan namin, doon sa lote namin. Hindi pa sila namunga. Malalaki lang, pero hindi pa namunga. Kaya nung nakita ko yun, naalala ko yung mga tanim ko dito rin. Eh, pagdating ko na ko, pinasok. Ang mga alaga ko, tinapak-tapakan. Ayan. At saka, ah, ganyan pala pag napabayaan yung mga ano, yung mga halaman. Ayan, parang tao din pala. Pag pinabayaan, nawala na. Kaya kailangan talaga alagaan natin, lalo na itong mga ano, yung ano, pagkain natin. Ayan, ang papaya, ay papaya, ang pinya ay ano, ah, malaking tulong din sa atin. Ayan, pampababa ng kolesterol yan.
Ayan, ito guys yung mga ano, yung mga tanim ko dito sa likod na talagang inaalagaan ko ito. Ayan, masaya ako guys na nakikita ko na meron ako mga tanim dito. Tsaka siguro kung malapit lang doon sa ano, sa Leyte ito, ah, naitanim ko na ito lahat doon. Kasi yung mga itinanim namin na naipakita ko rin, yan, malalaki na sila. Nung last year lang yun, bali isang taon ang nakalipas, ah, malaki na. Ay, ito talaga kasi nakalagay sa paso, kaya ano lang, ah, ganun lang sila. Hindi tumatas gaano. Pero pag bumunga naman guys, okay lang. Kasi yun ang pagkakaiba nila, yung nasa paso at saka yung nakatanim sa ano, sa lupa na malawak ka. Yan, ang ano nga lang dito guys, wala ako pomelo. Yun kasi yung pomelo doon nakatanim sa ano yun eh. Ah, doon sa Leyte at saka doon sa may ano, sa may babuyan ko. May nakatanim ako, na may nakatanim ako na dalawa. Ayan guys. Tapos ito naman yung likod namin. Jesus. Naku, si Thor. Ayan na. Ayan. Ayan si Thor tumatahol. Namimiss ko rin to guys nung nandoon ako. Kasi ano, may nakikita din ako na aso, alaga ng kapitbahay namin. Pumupunta sa akin, may mga anak. Naala-, naalala ko mga ito. Itong mga alaga kong ito. Yan, pagdating ko naman, na-miss nila ako. Ayan, talagang sumalubong sila, tuwang-tuwa, humahalik pa sa akin. Mga ito. Ayan, minsan nga, ano, yung umalis ako, pumunta ko sa shop, akala aalis na naman ako, yung si Brownie. Oh, kita ko talaga na parang nalulungkot siya, gusto sumama. Kaya ayan guys, ang ano, nakakamiss. Ayan, si Thor. Ayan, si Turing dito, ito sa likod sila. Tsaka ito si Airtel. Ayan, ito yung kasama niya. Ano, Thor? Ayan si Turing. Hello, Turing. Turing. Hey. Si hi. Ayan. Yan guys. Oh. Nag, <laughs> oh, ano siya. Nag-reply din ng ano. <laughs> Um, so, you know, hello guys. Sabihin mo nga, Thor. Hello guys. Thor. Sabihin mo. Turing. Thor. Thor. Ayan, si Thor yan guys. Yan. Tapos ito naman guys, oh. Yung ano ko, uh, orange yata ito eh. Ayan, namunga na rin ito. Eh, ililipat rin ko. Ililipat ko rin ito guys. Uh, bukas sana maglinis kami dito para iayos, ilipat ko ito sa mas malaking paso, hindi dito.
Kasi kawawa. Tsaka sayang, malaki na siya. Kung hindi ililipat, hindi aalagaan, wala. Tapos ito naman yung ano ko, yung gabi. Uh, ngayon ko lang napansin, tinanggal ni Jaime yung dahon. Yan, malaki na siya guys, maraming anak. Yan, mas malaki pa ito kaysa yung doon sa garden ko. Yan, pati doon sa kabila, ganun din. Tsaka may papaya. Tsaka yung dragon fruit. Ayan, sana mamunga na itong dragon fruit. Ah. Ayan. Ah, lalagyan ko rin ito guys ng ano, rooting, basta rooting, ano yun, papakita ko sa inyo. Ah, mamaya yung inilagay ko dito na ano, na fertilizer. Tapos ito naman guys, yung mga alaga namin rabbit. Ayan, ito si Bright. Ayan, si Bright Bright Pugi. Ayan, ah, wala na palang tubig. Kailangan lagyan ng tubig si Bright. Ah. Tsaka ito si Bunny. Tulog. Bunny! Bunny, Bunny. Bunny. Oh, tulog si Bunny. Bunny! Bunny! Sus, Bunny. Puyat ka. Saan ka ba galing? Hey. Saan ka ba galing sa sayawan, Bunny? Psst, Bunny. Bunny. Ayaw pa istorbo guys, oh. Tulog, mabuti pa ito si, ano, si Bright, ah. Kaya pinangalan namin ng Bright kasi bright talaga ito guys. Oh, tumatalon ito <laughs> nung medyo maliit pa siya. Ano, Bright. <laughs> Ayan, no. Ang laki nila. Puro lalaki kasi ito. Kaya hindi talaga sila dadami. Oh, ano ba yan? Ayan. Nangangati pero hindi naman sila pwedeng paliguan. Bunny! Bunny! Psst! Bunny!